Issue sa may wildfire na naganap sa Hawaii. Makakausap po natin si D F A Undersecretary Eduardo De Vega. Uh, Usec, magandang umaga po. Si Audrey Gorriceta po ito kasama si uh, Miss Diane Querrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga, Rise and Shine. Audrey. Magandang umaga.
Okay. Yes, uh, Usec De Vega, may balita po ba kung may mga Pilipinong nasaktan o nasawi dahil po sa nangyayaring wildfire sa may Hawaii?
Opo, ang, ang huling balita ng ating konsulado, hindi pa nakakapag-konfirma kung may Filipino citizen na uh, affected. However, ganito po yan, no? Uh, twenty-five percent ng tao sa Hawaii are Filipino origin, meaning either Filipino, Filipino pinanganak doon o Filipino immigrant citizen, ano? So, unfortunately, uh, we can expect na some of those affected, siguradong Filipino o Filipino-American yan. Hindi pa lang natin makumpirma yung numbers, no? However, ang, ang a few uh, things importante, eighty-five percent daw ng wildfire are being controlled na ng local government. At pangalawa, yung ating konsulado mismo, pupunta ngayon, ngayon at bukas, for two days sila sa Maui, pero hindi sa Lahaina mismo, no? Pero somewhere no close by, sa Waikulu, uh, para uh, magkaroon ng consular mission para makakuha sila ng data at saka makakita ng mga shelters sa mga Pilipino <laughs> evacuees, no? Uh, so yun po, uh, later this week, mas ma magiging accurate ang info natin kasi hindi pa nagpo-provide yung local authorities kasi hindi nila dinidivide by, eh, by ethnicity. Although ang, ang palaging naririnig namin, uh, wala pang confirmed na foreign citizen na apektado. Anyway, pupunta sila ngayon sa Wailuku, Miami. Uh, ah, Miami, Maui, Maui, para kunin yung information or tumulong pa.
Okay, Usec De Vega, meron po ba tayong mga kababayan dyan sa Hawaii na nakipag-ugnayan sa D F A? Meron po bang tumawag na at humihingi ng tulong?
Uh, wala pa up to now, pero merong isang Filipino-American, si Miss Kit Zulueta Furukawa ng uh, uh, Maui Chamber of Commerce na nakikipag-ugnay, nag-message sa akin. Uh, kasi nga, uh, sabi nila maraming apektado, pero hindi pa talaga diretso humingi ng tulong. Kaya itong gusto namin, no, kung sinong kailangan ng tulong mismo para i-locate ang kanilang mga kamag-anak, para i-kumpirma na hindi nila makontak, uh, sana dahil lang sa masamang lines, no? Uh, kumontak sila sa amin sa um, Facebook. Meron kaming Facebook page, yung O F W Help.
O F W Help, no? Kasi wala pang um, attaché, labor attaché doon, kaya hindi pa hawak ng Department of Migrant Workers to. Although nakipag-ugnayan kami sa kanila. Kami, kami pa yung in charge dito, yung D F A, no? For now, no? Si Consul General Emil Fernandez. So O F W Help Facebook page, mga, kab- mga kababayan, lalo na dyan sa Ilocos, kasi karamihan mga Ilocano, kung meron kayong kamag-anak na hindi pa nyo nakokontak, uh, o hindi, hindi, hindi nyo, nawala ng contact kayo, please contact us para ma-confirm namin na at least ma- malaman namin yung kalagayan na to.
Okay, Usec De Vega, um, may mga Filipino, may impormasyon po ba kayo kung merong Filipino community sa Hawaii? At meron po ba silang parang uh, team leader or uh, presidente o yung uh, kanilang pwedeng uh, leader na nakikipag-ugnayan sa D F A?
Yeah.
Tama po yung sinabi niyo, marami tayong kababayan ng mga Ilocano dyan sa Hawaii ngayon. Kung meron po silang community leader or Filipino community sa Hawaii.
Well, iba-iba yung community leaders. Last Sunday, nakipagpulong, nagkaroon ng Filipino community event sa Honolulu. Na, sa ibang island yung Honolulu, no? Sa Oahu yon. At nakipag-meeting yung ating consul sa kanila. Ah, uh, well, ang ang pinaka-active yung si, nga, si pangalan niya si Kit Zulueta Furukawa, uh, married to Japanese uh, American siguro, no? Uh, of the Maui uh, Chamber of Commerce, Filipino-American Chamber of Commerce, no? So isang active diyan. Uh, however, uh, most important nga, uh, we can confirm nga two hundred thousand of Filipinos or Filipino origin sa Hawaii, of whom mga six percent ang uh, hindi pa U S citizen, no? Kaya namin uh, in-emphasize to, uh, siyempre U S government pa rin ang chiefly responsible kung U S nationals yan. Kung Philippine citizen, siyempre kailangan lahat tutulungan ng U S government, i-rescue. Pero kung kailangan ng assistance, uh, pwede namin bigyan ng financial assistance and or repatriation kung gusto mo yun ng Pilipinas. Kaya meron nang ini-request yung ating konsulado na amounts of financial assistance kasi meron silang na-determine na may fifty, merong fifty na Filipino school teachers na may J one visa sa Maui. Uh, at uh, so, uh, tinitingnan na kung may nasa Lahaina din yung mga to, uh, bibigyan silang financial assistance halimbawa, no? So, uh, yung nga po, uh, at least uh, ka- ka-contact ng ating consul yung mga iba't ibang leaders. So, there's no one leader, pero iba-iba. Pero ang pinaka-active ngayon sa tayo, yung tiga Maui, si Miss Fuko, uh, Fukukawa. No?
Mm-hmm. Usec De Vega, magandang umaga po. Si Diane Querrer po ito. Sir, ano pong pumapasok po sa inyong reporter situation as of the moment sa Maui po?
Ano po yung? Ano po yung? Ano yung tanong po?
Kamusta po ang sitwasyon po ngayon doon, nung uh, sa, sa Maui with regard to the wildfire, sir?
Alright. Yung wildfire, uh, I, I made a mistake a few days ago. Sabi ko, forest fire to. Hindi, hindi po to forest fire, no? Uh, sa island to, no? Hindi forest. Uh, eighty-five percent controlled. However, hindi pa pumapayag yung mga local authorities na bumalik yung mga nasa shelter. Nagtayo silang mga shelter sa labas ng Lahaina. Yung iba nga nilipat ng island, no? Uh, at hindi pa pinapayagan bumalik eh, sa mga bahay nila. Uh, yun, isang situation yun. Ha, uh, si Hawaii Governor Josh Green eh, at saka ibang mga Hawaii officials are demanding explanation, eh, imbestigahan nila bakit ang bilis ng spread, uh, uh, kung natural cause ba to or, or man-made, at bakit hindi nagkaroon ng warning. Kasi ang bilis eh. August eight nangyari, tapos ang bilis, parang uh, parang tinamaan daw sila ng laser from the sky, no? Basta nasunog bigla. Uh, so, uh, however, nag-improve na raw yung situation. Uh, wala lang internet pa. Wala, hindi pa hindi pa bumabalik or uh, sporadic yung cellphone. Kaya nangyari dyan, maraming missing. May isang libo pang missing. ninety-six na yung death toll. Yung isang araw, eighty, tapos ninety-three, ngayon ninety-six. So, um, eh, we pray and hope for the best, no? Uh, Siyempre, may, may I say, the Filipino nation and Filipino government commiserate with the people of Hawaii over this, no? At uh, uh, whether Filipino man o hindi, ano man ang lahi, siyempre, uh, nakikiramay tayo uh, sa mga those affected. So, uh, lalo kung Filipino origin or Filipino, lalo kung Filipino citizen, uh, we'll see what we can do to help them.
Opo, okay. Okay, um, Usec De Vega, just in case may mga Pilipino po kapag dumating yung mga information na affected at nais po nila ng repatriation, ready to give po this, yung uh, service po ng D F A para matulungan po yung ating mga kababayan kung sakaling gusto po nilang bumalik sa Pilipinas, sir.
Absolutely po, no? Expected namin kasi karamihan naman permanent na uh, resident, no? Uh, so, baka hindi mahumingi ng repatriation. Pero at least sa Maui, we expect there are about one thousand eight hundred full, full Filipino citizens there. Kung gusto nilang lahat umuwi, we will uh, assist them.
Mm-hmm. Alright. Uh, sir, panghuli na lamang po siguro yung mga contact information.
Sagot namin yan.
Uh, pa pwede pong pakiulit po para po sa ating mga kababayan just in case kailangan po nila ng tulong. Go ahead po, sir.
Okay, dalawa po. O F W Help. Yan ang aming Facebook page, O F W Help. At uh, kung gusto nyong uh, kumontak sa konsulado, meron silang hotline. Ha? Kukunin ko po ngayon mismo. Eh, by the way, sa amin din, pwede rin sa O U M W A, O U M W A at D F A dot G O V dot P H. Email yan, ha? O U M W A, yan ang office namin. Okay, ang emergency number ng Honolulu, uh, ng ating konsulado, plus one, no? Plus one ang area code. So, one, uh, zero zero one, no? O plus one, eight oh eight. Yun ang Hawaii code. one eight oh eight, two five three, nine four four six.
two five three, nine four four six. Area code mo eh, plus one eight oh eight, tapos two five three, nine four four six, sina Consul Emil Fernandez at yung team niya nang sasagot.
Alright. On that note, on that note, maraming salamat din po sa mga impormasyon binahagi po sa ninyo sa amin, D F A Undersecretary Ed De Vega.
Salamat po ha, P T V four.
Thank you po, Usec.
Magandang umaga, mabuhay.